Mula kay Pablo na apostol ni Kristo Jesus ayon sa kalooban ng Diyos. Para sa mga hinirang ng Diyos na nasa Efeso at tapat na sumasampalataya kay Kristo Jesus. Sumainyo nawa ang kagandahang loob at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Pinagkalooban niya tayo ng lahat ng pagpapalang espiritual na nagmumula sa langit dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. Bago pa likhain ang sanlibutan ay pinili na niya tayo upang maging Kanya sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo at upang tayo maging banal at walang kapintasan sa harap niya. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, pinili niya tayo upang maging anak niya sa pamamagitan ni Hesukristo ayon sa kanyang layunin at kalooban. Sa gayon ay purihin ang kaluwalhatian ng kanyang kagandahang loob na sagana niyang ibinigay sa atin sa pamamagitan ng kanyang minamahal na anak. Tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at pinatawad ang ating mga kasalanan. Ganoon kasagana ang kanyang kagandahang loob na ibinuhos niya sa atin ayon sa kanyang karunungan at kaalaman. Ipinaunawa sa atin ng Diyos ang hiwaga ng kanyang kalooban. Ipinaunawa sa atin ng Diyos ang hiwaga ng kanyang kalooban ayon sa kanyang layunin na isasakatuparan sa pamamagitan ni Kristo pagdating ng takdang panahon. Layunin niyang tipunin ang lahat ng nilikha sa langit at sa lupa at ipasailalim ang mga ito kay Kristo.
This is so nice view. This is green and this is brown.
<laughs> What is green?
This field is green now and the green field here is brown.
Yolaman Mies now is now in Romania.
No, not yet.
Border, not yet. Border. We're still in a border of Romania and Hungary. Two door. <laughs> So one line more and we are continuing our journey. It's pretty good weather now. It's like summer. It's warm. A little bit windy, but it's like good weather here. Very good weather here. And probably I want to visit some church and or castle museum. That's like in Slovakia. There is a very good castle. If you guys are excited to join our journey, please comment down and really appreciate your comment. Stay up!
Kaya kami ay pinili ng Diyos mula pa sa simula nang maging Kanya sa pamamagitan ni Kristo ayon sa Kanyang plano. Ang Diyos na gumagawa sa lahat ng bagay ayon sa layunin ng Kanyang kalooban. Kaming mga unang umasa sa Kanya ay pinili niya at hinirang upang parangalan ang Kanyang kaluwalhatian. Sa pamamagitan ni Kristo, kayo rin ay nakarinig ng salita ng katotohanan. Ang magandang balita ay nagdudulot ng kaligtasan at sumasampalataya sa Kanya at ipinagkaloob ng ipinangakong Espiritu Santo bilang tatak ng pagkahinirang sa inyo. Ang Espiritu ang katibayan na makakamit natin ng lubos ang lahat ng pangako ng Diyos sa atin at sa gayon ay pupurihin ang kanyang kaluwalhatian.